Hi guys, so bali tayo po ay narito pa rin. Galing po tayo sa Sapot Falls. Pero tayo po ay magwa-water tubing na ngayon. Tayo ay pabalik doon po sa ating pinanggalingan kanina. Pero narito pa po tayo sa kagubatan, mga kadilag. At tayo ay magwa-water tubing na. Ayan, ayan po si Kadilag. Hi. So water tubing mga kadilag, pero hindi pa po dito. Habang tayo naglalakad ay ating interviewin si Kuya. Kuya, bakit po Sapot Falls ang tawag dito ah? May idea po kayo? Bakit po Sapot?
Ayaw po ano po dati po kasi dito kaya tinawag pong Sapot po.
Apo.
Dati talaga, napakadami po talagang mga punong kahoy na yung napakadami pong mga sapot na mga ano sa daan-daan.
Ah. Oh.
Kaya po tinawag ng sapot.
Ibig sabihin po yung sapot, yung ano ng gagamba.
Opo.
Ah, okay po.
Parang ganun ang style.
Parang po, mga ilang araw hindi madaanan. Tapos pagbalik po natin, yung sapot na ulit.
Kaya pala Sapot. Sapot Falls. Pero napakaganda po nung Sapot Falls po na iyon. Napakaganda pati dito. Tayo ay mga alas 11 na siguro, ano eh. Ay kahit tirik ang init ng araw, hindi ganun kainit dahil ating pong dinadaanan ay napakaraming mga puno. Talagang lilong po dito. Kahit kayo po ay tanghali pumunta, alas 12, ay ho po ah, napakaganda ng ating dinaraanan.
Pwede ka pang maligo.
Pwede pang maligot, magbuntog.
So mukha ko naman po ang <laughs> nakikita, mga kadilag.
<laughs> Aba tayo yung naglalakad, tayo muna yung magkwentuhan dahil water tubing.
Mm.
<laughs> Water tubing. Patong-patong. Ganda. Galing oh. Medyo malapit na po tayo mga kadilag. Ganda oh. Ano eh. Ganda ng view po talaga dito. Kahit simpleng paglalakad laan dito, talagang ma-appreciate mo
Ma-appreciate mo ang nature sa pag.
ang nature.
May mga baging po pati dito.
Ayun sila, kumakain na.
Ah, ito, nakain na pala sila. So ayan mga kadilag, ito po ang ating merienda ngayon. Meron po tayong binagkat. At dito po tayo mag river tubing. Napakaganda po ng ating lugar.
Merienda time.
Ayan, merienda na po tayo. Nagmerienda na po kayo. Mga ma'am sir, okay na po. Ayan, nagmerienda na daw po sila.
Unang biyahe.
Sige, kuha ka ng binagkat. So ito pong binagkat mga kadilag, usually ay pag may mga picnic, ito po yung talagang hindi nawawala.
Ito yung hinahain dito.
Ito yung inihahain. Ito po ay kamoteng kahoy. Binagkat ang tawag po dito. Yan.
Kain po.
Kain po tayo mga kadilag ng ating binagkat.
Nadagdagan ang inyong experience.
Ayan, ito po ang ating mga tour guide.
Kain na po.
Kakain na rin po. Kain na po. Salamat po sa inyo, kuya, sa pag-alalay po sa amin, sa masayang experience.
Thank you. Hindi pa po doon natatapos po ang ating activity kasi may water tubing pa po tayo.
Yan, water tubing. Kuya, ano pong pangalan po ninyo?
Edmond Danao po.
Yan, so kung kayo po ay mga turista galing sa ibang bansa o kahit dito sa Pilipinas, hanapin niyo po ang ating mga masisipag at mababait na tour guide. Yan, salamat po.
Kami ang, I mean, sa office. Sa office muna magpapabook po.
Sa office muna, tapos i-refer po kayo ni Nakadilag.
Kasi lahat.
Yan.
Ano, magkakoy
Tapos na pong kumain mga kadilag.
Yan. Okay na po.
Ngayon po ay tayo ay magwa-water tubing na.
Water tubing.
May nag-i-start na po mga kadilag na batch sa water tubing. Okay! Woo! Ayos!
Wow!
Tatawid na po kami mga kadilag ng ilog at kami naman ang susunod na batch.
So yan mga kadilag, tayo po ay magre-river tubing. So ito po ang Rigrig River at dito po tayo magpapaanod. So tayo po ay mayroong interior, yung parang pinakang salbabida. Sasakay po tayo at tayo po ay magpapaanod po dito. Tubing ang tawag. Antayin lang po natin yung interior, yung salbabida. At tayo po ay sasalang na sa ating water tubing.
Yan na.
Ayan na mga kadilag. Dumating na po.
Ito pong sasakyan sa water tubing ay mga interior na improvise.
Suotin na ang life vest. Whew, sarap ng buntog ni Kuya. So sa pagwa-water tubing mga kadilag ay may helmet at kailangan din na vest, life vest. Yan mga kadilag, at tayo ay pupunta na din sa ilog. Oh, pero sila po yung nadoon na, yung mga kasama po namin. Naliligo po. Ah, okay.
Alright!
Ayun na guys.
Let's go guys! Doon ka lang sa ulahan, ka na ibang
Okay, sa unahan ulit kuya ha. <laughs> Ikaw sa pangalawa.
tayo ibang bibidyo.
May isa sa unahan din na guide.
Hindi po, tayo bibigyan lang.
Ayan mga kadilag, at inaayos na ang ating sasakyan.
Sasakyan.
Woo! Woo! Are you guys ready? Woo! Woohoo! Woo! Ready! Woo! Woo! Kuya! Woo! Up, up, up! Parang tayo, kanino tagay na?
Tagay na.
Oh.
Oh!
Ah!
Oh!
Woo! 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 <laughs> Napakalakas na. Woo!
Oh! Sa GoPro natin.
Napakasaya. Woo!
Ayos!
Woo! Taas, taas ang kamay. Woohoo! Woo! Woo! Wala pa, wala pa. Woo! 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 Aray ko, aray ko.
Oh!
May bato, may bato. Woo!
Oh!
Woo! Oo, parte yan. Tumama sa bato ang puwet.
Kaway tayo, kaway sa ating ano.
Bali, si kuya po ang nag-guide sa amin. Woo! Baba kuya, may bato, may bato. Woo! <laughs> Miss Jane, where are you?
Ayan. Woo! Woo!
Oh!
Kapit!
Sarap, parang minamassage.
<laughs> Woo! Oh, nabarang ka! Woo!
Oh, yeah. Yun.
Woo! Enjoy naman, kagwapo.
Ah.
Oh, woo!
Napahura.
Babahura.
Nababahura tayo, kuya.
At ang sakay ay 70 kilos.
What? <laughs> Woo! Oh, angat, angat.
Oh!
Woo! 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 Yun, ayos! Woo! Woo! Oh, oh, oh! May bato, may bato! Woo! Oh, kuya, kuya, may bato!
Oh!
May bato, may bato! Dahan-dahan, dahan-dahan! Kuya, kakapit tayo. Kapit lang sa kapit, kapit.
Oh, kapit ha, kapit guys. Ito ang pinaka-challenge pala dito.
<laughs> Kuya, bakit ako iniwan mo na? <laughs> Woo! Safe naman, safe. Woo!
Oh, thank you Lord.
Saya!
Woo!
<laughs>
Ayos, enjoy!
Woo! Enjoy naman!
Enjoy!
Enjoy! Woo! Ay, napakasaya. Kuya, may din na naman tayo. Woo! Woo! Up, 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 up! Oh! <laughs> Logs kapit! Woo! May bato, may bato! Woo! <laughs> Napakasaya. Woo! Enjoy naman. So ito po mga kadilag, itong water tubing ay mga 30 minutes inaabot. Inaabot na oras. Woo! Maganda at hindi ka na maglalakad. Oh, angat!
Mga kasama natin, nasa likod. Kaway-kaway tayo.
Dagnin.
Ayos! Woo! <laughs> Napakasaya! Oh, pwede na naman po tayo! Ito na naman!
Ito, challenging.
Ito na naman! Kuya! Woo! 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 Sarap ng tubig.
Lamig.
Oh, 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 oh. Nababahuran na. Mabigat! 70 kilo yan, kuya!
Yun. Kaya na po, 70 kilo.
70 kilo. Ah! Okay. Ito na ang last. Na ano.
Kaya na!
Oh, ako na po ang bangka. Ah, ang ano. Yan. Mga kadilag, at kami po ay tapos na.
Dito pag
Yehey! So, bababa.
salamat po, nag-enjoy.
Pwede na siguro dito sa tubig.
Pwede na dito.
Oo, maliligo. Yes.
Ayan, so naliligo na po sila mga kadilag dito sa Rigrig River. Ayan, ito po ang mga vlogger natin at ang artist.
Nag-enjoy po kayo.
Nag-enjoy po ba kayo?
Po. <laughs> Malalim dito.
Ayan, ito si Cadillac. First time kong makapaligo dito sa Rigrig River. Ganda, malamig.
Dapat pala tanggalin na yung helmet.
Dinadayo rin siguro ito, malalim na ano.
Ayan.
Oo, ito.
Ayan, si Cadillac po ay naliligo.
Auntie, kami tumalon.
O, talon daw.
Yung gold mo po.
Woo! Iyon. Ayos. Si Cadillac, kaya bagay tatalon din.
Dito lang ako.
Diyan lang sa mababaw kayo tumalon. Long, sandahan at madulas yung ano mo.
Oh, dito ang langoy, dito ang langoy, Logs, dito ang langoy. Hindi pa nakakatalo si Kuya Joseph ay <laughs> nakikit na.
Ayan mga kadilag. At sila sir po, yung mga naunang batch na mag-water tubing ay sasakay po ulit. Hanggang baba na po sila. Bye-bye kuya, salamat. Salamat po. Opo. Kami po yung maglalakad na lang. Sir, kamusta ang water tubing?
Napakasarap po, nakakataba.
<laughs> Ma'am, ano, kamusta? Masaya? <laughs> Kinaya naman ng iyong skirt. Pabalik na po kami mga kadilag. Napakasaya. Sa mga gusto pong mag-avail, baka po may gustong mag-avail sa inyo ng aming tour package, pwede pong mag-message at tumawag sa Tourism Office General Nakar Quezon mga kadilag. Active po ang aming Facebook page. Ganun din po yung contact number na nakalagay po doon. Ayan, at nandito na po kami sa Eco Lodge. At ngayong lunch, ang ating pagsasalu-saluhan ay inihanda din ng ating community.
Ayan mga kadilag. So tayo po ay magbubudal fight. Ito po yung lunch natin. At si nanay po ang naghahain. Yan. Ano po ang ating ulam ngayon, nanay? Adobo. Yan. Yan po ang ating sinigang na tulingan.
Adobo. Budol fight.
Ayan. So ilalagay na po sa gitna po. Yan. Para yun. Ay pwede rin po pala sa mismong kanin para may sabaw.
Opo, para binahog.
Yan, binahog po. Tapos po tayo ay magkakamay sa ating budal fight.
Lahat ng
Kaya sabi po ni nanay ay, ano po ang tawag po dito?
Binahog. <laughs>
Masla binahog.
binahog sa masla.
<laughs> Yan. Ito po yung Masla edition ng binahog nila po. Ayan.
Kahapon po ay hindi niyo inabot yung budol fight namin doon sa tabing.
Ah, nag-budal fight din po kayo kahapon.
Opo, yung angkanan dito sa Sitio Masla lahat, salo-salo.
Ah, yung kahapon po na meron po doong mga naliligo ay ibig sabihin po kayo nagpicnic kahapon po.
Hindi po't nag-ritual kami dito.
Ay, opo, opo.
Pagkatapos ng ritual, ng seremonyas, doon kumain.
Sa tabing ilog.
Ay,
Sa tabing ilog po. Ayan, sumasandok na po.
Ayan naman yung sinigang na isda.
Sinigang na isda. Ano pong isdain ito, nanay?
Ano po ito? Tulingan?
tulingan po.
Yan, tulingan po.
Thank you po, nanay.
Salamat po sa inyo. Pwede po ako. Talagang fresh siya kadilagan eh.
Tayo po dito magbubudol fight sa lilim ng malaking mangga. So si Kadilag.
Kain na!
Sama po natin ang mga content creator.
Yan.
Iba-ibang lugar po ito.
Mabuhay.
Sa kayo po, sir ay ma'am, ay sa Pagbilao po han eh.
Ibang municipality.
Yan, from Pagbilao, Buena Vista.
Kami po ay Buena Vista.
Sa Bayang Totoo.
Real.
Yan, Real.
Real.
At ito po yung mga tubong nakarin.
General Nakar!
Yan. General Nakar.
Natural, ang ganda.
Proud General Nakar.
Ayan. So maganda po ito mga kadilag dahil iba-ibang bayan nagkakaisa para sa ganitong mga activity.
Alright.
Okay, kain po tayo mga kadilag.
Po.
That's it.
Sige lang, lagay mo dyan at may kukuha ko lang.
Dito ko sa dulo para lahat ng sabaw. Madali.
<laughs> Na aanod lang eh.
Naagos.
Pwede.
Hindi pa tapos yung water tubing. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ang tapos eh.
Pagkain namin ay sinigang na isda na may katmon.
Sinigang na isda saka may ano tayo, adobo.
Kami po mga kadilag ay pauwi na. Ayan, mga nakagayak na ang mga person.
Ay, nakikain ka.
Ang punta po namin ngayon mga kadilag ay sa Patag na. <laughs> Sa Patag! <laughs> So kami po ay pupunta sa munisipyo at dadaan po tayo sa Pasalubong Center. Sama pa rin po natin ang mga content creator. Ayan, yan po ang ating mga habal driver. Thank you po. At your service, habal driver. Tapos ay sila ate na naghanda at nagluto ng aming masasarap na pagkain. Salamat po. Kami po babalik-balik. Nais ko din pong pasalamatan ng mga kasama nating content creator. Si kanya-kanya po munang pakilala. <laughs> Marilag Vlog,
Marilag Vlog po. Subscribe.
One day adventure po.
One Day Adventure, Adventure Vlogs, at
Evangel Vlogs po, mga ka-jamming.
JM Vlogs.
Yeah.
yan. Si Sir nasa hulihan. Gear Shots.
Pure shot. Ayun, sila.
At sila, John Quezon yan. Thank you po.
Salamat po.
<laughs> Salamat po sa inyo.
Si Idol, pakita mo rin si Idol.
At syempre, si Best Actor.
Guys! <laughs> Jojo Rosol Romantico.
Yun. Thank you po. At syempre, Joseph. <laughs> Ayan. So, yung mga ginamit kanina natin na life vest, tapos helmet, nakabilad.
Binibilad para matuyo.
So, paalis na po kami.
Salamat po sa inyo. Thank you po.
Salamat po.
Salamat po.
Opo. Mission accomplished tayo, mga kadilag.
Ayan oh.
Oo,
Ganda. Ganda.
Lapit na tayo, mga kadilag. Oo, naka-English ka. Para tulang palang tulang kay
<laughs> Pumunta ba?
Salamat, kuya.
Okay, sige. Salamat, salamat, salamat.
Ingat.
Salamat.
Oh, ingat. Ito na po tayo sa tourism office, mga kadilag. Buhay, tuloy po kayo. <laughs>
Wow, nakalive ka ta? Hello po,
Buhay po.
Hello, sir.
mabuhay! Magandang hapon.
Magandang hapon po.
Kumusta naman po ang inyong lagalag?
Masaya, sir.
Masaya?
Masaya po.
<laughs>
Sobrang enjoy.
Pahinga po muna kayo at kayo galing sa init.
Opo. Yan mga kadilag at tapos na po
Yan, thank you so much. Tayo po pwede magpapapicture doon sa labas mamaya.
Sige po.
Ayan. Marila, ay ano, Angel Vlog, salamat po ng marami.
magmerienda.
For one day. John Quezonian, thank you so much. Jarsha, thank you so much po. Kuya Jojo, thank you so much.
Kahit ako taga rito, meron pa rin ako.
Opo, opo kay Jo.
Thank you, sir.
Leila June.
Thank you, sir.
Leila June TV!
Oh.
Okay, sabi ni Leila June, sa akin din yung laman niya.
<laughs> Sa kanya yung bag. Sa kanya yung bag.
Oh, ibibigay ko? Oh, Marila Vlog, thank you so much po for having us here.
Picture taking muna po.
Picture. Yan.
Tapos na pong mag-picture taking mga kadilag.
Po ha, ingat, ingat.
Sige, paalis na po sila. Thank you po.
Nakakasad.
<laughs> Ito yung medyo nakakalungkot ay. Bye-bye! At magkikita pa rin naman tayo, Miss Jen. <laughs> Bye po. Tayo. Bye-bye po, sir. Bye-bye, ma'am. Bye po. Thank you po.
Bye-bye. Ingat, sir.
Bye-bye po. Balik po kayo.
Sir, ingat. Ingat po. Salamat.
Salamat po.
Sige po.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Sir.
Bye po. <laughs> Thank you po. Ingat, ingat po kayo sa biyahe.
Ingat, ma'am. Ingat.
Bye-bye, sir. Ingat po.
Hanggang sa muli. Bye-bye.
Bye-bye.
Ah, sorry.
<laughs>
Akala ko paalis ka niya. Kaya ako nakakaalis niya.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ito po mga kadilag yung token na na-receive po namin ni Kagwapo lang. So ito po yung bag dito po sa amin sa office. Ito po yung binibigay sa mga turista na pumupunta po dito. Po.
Samahan sila, Sir Juan, dahil sila hindi pa nakakuha ng maraming material doon.
At ang laman po ng ating bag ay...
Oo.
Bye-bye po. Ingat po kayo, ma'am.
Kukuha lang sila doon ng material.
Thank you din po. Bye-bye, ma'am. Ingat po. Thank you, sir. Lalakad na po kami mga kadilag. So nakakamiss maglakad.
Oo nga.
<laughs>
Parang pag ganitong pantayanin, parang wala nang challenge.
Basic na ni iya.
Ano, kahit maraming dalay, parang ay, sarap sa pakiramdam maglakad.
Napaos ka.
Oo nga, ba't tayo may tatawa-tawa kagabi eh.
Oo.
Napaka-enjoy. Hopefully, may marami pang mga activity.
Yan, sige. Thank you, General Nakar.
Thank you. After ka, taga dito tayo ah.
Oh, ba, teka.
<laughs>
<laughs>
Ayan, alis na po sila. Ingat sa kanila. Tayo na may mga nagpaalam na sa kanila mga kadilag.
Siyempre, dito na po nagtatapos ang aming vlog. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta.
Maraming maraming salamat po. Sana po ay nag-enjoy kayo.
Don't forget to like and subscribe. Bye-bye!
Bye-bye!